Usa kay nahan ang misakripisyo sa iyang kinabuhi maluwas lang ay ang unom buwan nga anak dihang nahugno ang paril nga mitabon sa balay nga ilang gipuy-an nahitabo kini sa Proxinco Barangay San Jose dakbayan sa Sugbo kagapong adlaw. Sa irantang detalye, ini report. Dakalas sa trahedya ang 26 anyos nga si Claire Dos Dos samtang nakaangkon o gamayng angol ang iyang unom buwan nga anak kinihuman human natumpagan sa kongkretong paril sa usak ka pibadong propiedad ang ilang ipuy-an nga balay alas imidya kagahapon sa udto. Geingong nagpasoso ang inahan sa iyang anak atol sa panghitabo og around dili maonsa ang iyang anak iya kining giub-an, nabali ang kamot og ang iyang likod nga moy gisalo ni hinungdan nga naluwas ang bata. Pagkaay kay na mo basa ang bata kay mga gisib kay mao may iyang ulan yang yang gikabiran oh kay pagkaot namo halo manang ang yang bata silbi ang yang kaning kamot na iang. Nak tukod gid mo ning nabali og og yang diri dugukan mo tin namati ni samtang gidalas tambalanan ang masuso kinsa nakaangkon og gamayng tatsa sa lawas apan ana ana kini sa luwas kay kahimtang gidugang sa Paris si Claire nga gidakda unta kining mo paubo sa job interview karong adlaw kinsa namasin nga makatrabaho aron makaabag sa ilang panginabuhi an na unta sir akong duha ka anak subertaan na nila mangay huh? yun, sir. Para lang yun, tabangan na mga pamilya. Kisusi ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang dapit, kauban ang mga opisyal sa konsiho o ang Pangulo sa Sisinro. Nabantayan nga doon agianan sa tubig nga nakundem o nabuni na tungod sa development sa private property. Nga gipugnan lang una ang ngalan samtang mihatag usab ang acting mayor og gikan sa iyang personal nga panudlanan. Natural waterway man ito padong sa ubos. And you know as, as you know, water will seek its own level man mangita man sa kagianan. So basig mo utoy kos, kani humok ng ubos ni give in ang coral padong yo dire. So again, that is a violation of our environmental laws. Unang isusin ni Garcia ang sityo kaduloy sa barangay Tisa diin unang nahitabo ang tahidya nga nakakalas og kinabuhi sa 17 anyos. Human na tumpagan usab ang ilang anan sa konkretong kural. Gitahasa na nini ang Office of the Building Official ug ang Committee on Environment sa Konsiho sa dakbayan sa pagpahigayon o investigasyon sa panghitabo. I already requested Councilor Joel Garganera to dig deeper kay Shaman ang environment. And then if we have to file cases against the owner you know, for the violations then we will file cases not only civil kinai na matay including criminal kauban si Godfrey Liana ko si Alan Domingo Balitang Bisdak